Back to zero ang Phoenix Suns sa ngayon mga boss. Devin Booker, Jalen Green, Royce O'Neale, Brooks and Williams. Yan po ang kanilang magsisilbing starting lineup para sa kanilang kupunan. Back to zero sapagkat wala na silang gaanong pangalawang star player except kay Devin Booker. From Kevin Durant, Bradley Beal, ngayon Devin Booker, Jalen Green and Dillon Brooks. Marahil marami ang nakapansin sa Phoenix Suns na hindi sila consistent sa kanilang ginagawang pagbabago. May ginagawang pagbabago naman pero isang season, mayroong pagbabago. Kumbaga hindi sila nagko-commit long term sa kanilang mga kinukuha. Pagkatapos ng isang kapalpakan, palit kagad. Hindi masyadong malalim ang roster rotation itong Phoenix Suns base lamang sa larawang ito. Masyadong mababaw mga idol. Sa puntong ito ay hindi ko inaasahan na magiging top five team itong Phoenix Suns. Sila'y maglalaro below sa top five. Siguro mga top seven, top eight, top six, ganun. Siyempre, hindi pa masyadong malakas yung kanilang roster. Mas malakas pa yung ibang kupunan. Eba, siguradong magkaroon dito ng uh, mahirap na trabaho itong kanilang kupunan. Ayon naman kay Mat Ishbia, kahit na siya ay owner, hindi siya yung presidente, hindi siya yung general manager, pero siya ang nanguna sa mga pagbabagong ito. Ibig sabihin nun ay one hundred percent active siya sa anumang mga pagbabagong ginagawa sa Phoenix Suns. Sa kanya nanggagaling ang mga desisyong ginagawa ng kanilang front office. Ayon pa nga kay Mat Ishbia, kung ayaw daw ng mga netizen kung ano ang kanyang ginagawa, ay feel free naman daw sila na huwag silang suportahan. Dahil unang-una, ang Phoenix Suns ay team niya, siya ang masusunod. Ang kanyang kagustuhan ang dapat masunod sa kanilang kupunan. Sa mga nagdaang season ay marami na pong mga head coach ang dumaan sa Phoenix Suns. Pagkatapos lamang po ng isang season, dalawang season, ay sinisibak naman ito kaagad at pinapalitan. Samantala, Reaves inilagay ng Los Angeles Lakers sa isang istriktong strength and conditioning workout. Ilang season na po, ilang taon nang naglalaro itong si Reaves sa N B A, pero mapahanggang sa ngayon ay wala pa siyang muscle sa kanyang katawan. Understandably na sa unang taon mo ay syempre hindi pa ganun kalaki ang katawan mo. Pero pagkatapos lamang po ng isang season, katulad nga kay Wembanyama, na sa ngayon ay patuloy na lumalaki. Pero itong si Reaves mga idol, maraming season na siya sa liga pero ganun pa rin ang kanyang katawan. Kaya sa ngayon ang Lakers na mismo ang nanguna sa kanya at siya'y inilagay sa isang workout plan. At ito ho'y istrikto. Hindi raw kasi nagbubuhat itong si Reaves mga idol. Kitang-kita naman daw sa kanyang mga balikat at sa kanyang mga muscles dyan. Kahit mayroong dinedemand na thirty million per year itong si Reaves sa Los Angeles Lakers at kinailangan din pong mamili ng Lakers sa kanilang dalawa ni LeBron, sa ngayon ay patuloy pa rin po ang kanilang commitment kay Reaves at kanilang ipinapakita na sila'y seryoso sa kanya bilang isa sa mga core player nila sa kanilang kupunan.